Binisita ng matataas na opisyal ng militar at diplomats ng Pilipinas at Estados Unidos ang mga karagdagang EDCA sites sa Cagayan. Umarangkada na ang konstruksyon ng ilang EDCA facilities at nakalatag na rin ang iba pa. Ang sentro ng balita mula kay Patrick De Jesus.
Malalim na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ito ang ipinakita sa pagbisita ng matataas na military at diplomatic officials ng dalawang bansa sa karagdagang EDCA sites sa Cagayan Province. Sa pangunguna nina AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., U.S. Indo-Pacific Command Commander Admiral John Aquilino at U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson sa Lal-lo Airport. Kasalukuyang itinatayo ang overhead refueling facility ng AFP at bilang isa sa mga karagdagang EDCA site ang Lal-lo Airport, tutulong at popondohan ng US ang konstruksyon ng iba pang military facility rito. Mula Lal-lo, sunod namang ininspeksyon ang Naval Base Camilo Osias sa bayan ng Santa Ana. Ilan sa mga pasilidad na plano rito ay bagong pier, rehabilitasyon ng airstrip at pagkakaroon ng fuel storage. Binisita rin ng mga opisyal ang Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga. Ito ay dati ng EDCA site kung saan tapos ng ilang pasilidad dito gaya ng runway at Command and Control Fusion Center. Patuloy ang konstruksyon sa iba pang EDCA facility habang may ilan ang nakaplano pa. Kapwa ipinahayag ng military officials ng Pilipinas at US ang pagkalugod sa itinatakbo ng EDCA projects habang ang mga proposed facilities ay patuloy na pinag-aaralan.
It will still go through a vetting process. We're still in the planning process, so we have to make sure that all the money that we're going to spend here are worth it. So we're not just looking at how we can operate together more efficiently, but also we're looking at the future operations that we are going to conduct. So all of these factors should come in as we decide on which projects we're really going to pursue.
All of the EDCA sites are sovereign Philippine territory. We have identified a number of projects that benefit the Philippine AFP and allow the United States and the Philippines to operate together effectively, exercise together, and increase our interoperability.
Tiniyak din nila na ang EDCA sites ay magagamit para sa military exercises ng magkaalyadong bansa at pagpapabuti ng ating operasyon sa humanitarian and disaster response. Patrick De Jesus para sa Bayan.